Masaya sana ako kung mayaman ang mga magulang ko.
Anak, bakit ayaw mong i-drop kita sa tapat ng school mo?
Ma, sobrang nakakahiya kasi. Tignan mo naman yung sasakyan natin, oh. Bulok na bulok na. Ayoko makita ng mga classmate ko yan.
O siya, sige, yung baon mo nandyan na ba?
Andito na. Hindi ba pwedeng bumili na lang ako ng pananghalian? Hindi na kasi ako komportable dito sa baon kong homemade sandwich.
Ako ang gumawa niyan na may kasamang pagmamahal.
Ma, sawa na ako sa pagiging mahirap.
Patawad anak, pero gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Sana nga, ma. Pero pangarap ko talaga na magkaroon ng mga magulang na mayaman. Yung merong maraming pera, yung merong malaking pamamahay at magagarang sasakyan. Hindi katulad sa atin ngayon. Nagbabaon lang ako ng homemade sandwich. Masaya sana ako kung mayaman ang mga magulang ko. Okay. Wow, ang ganda naman ng sasakyan. Bumaba pa yung schoolmate ko na mayaman. Hi bro, ikaw ba si John Ray?
Tama, ako nga.
Napakaganda ng sasakyan mo. Pero bakit dito ka bumaba? Hindi dun sa may school gate.
Ayoko kasi makita ng mga tao. Kaya sabi ko sa driver, dito na lang ako sa may kanto.
Wow, may sarili kang driver? Sana all. Kung ako may sariling driver at magagarang sasakyan, gusto ko makita ng buong school.
Ayoko kasi mahusgahan ng mga tao.
Bakit ka naman huhusgahan? Ako nga ito, nagtsatsaga sa bulok na sasakyan. At ang baon ko lang, yung homemade sandwich na gawa ng nanay ko. Kung akong nasa kalagayan mo, ako nang pinakamasayang tao. Hiling ko sanang maging ikaw.
Sa totoo lang, hiling ko ang buhay na meron ka ngayon.
Nagbibiro ka lang, di ba? Ano bang pinagsasabi mo?
Ganito kasi yun. Ang mami ko ay gumagawa rin ng homemade sandwich, katulad ng sa mama mo. At yun ang baon ko araw-araw. Lagi niya rin ako hinahatid papunta dito sa school. At isang araw, biglang nagkasakit ang mami ko. At hindi niya na kayang gumawa ng sandwich. At hindi niya na rin kaya ihatid ako sa school hanggang sa lumisan na siya. Kaya wag mong hilingin ang buhay na meron ako. Dahil papayag ako pag binigay ito ng pagkakataon.
Patawad bro sa nawala sa'yo. Hindi ko man lang na-realize na sapat na pala ang buhay na meron ako ngayon. Siya nga pala, gusto mo ng sandwich ko? Homemade na gawa ito ng aking nanay.
Oo, gustong gusto ko yan.
O anak, himala yata nagpapahatid ka sa akin ngayon. Dito pa sa harap mismo ng school. Gamit pa tong lumang sasakyan natin, baka mapahiya ka.
Hindi na ngayon, Ma. Malaking bagay sa akin na hinahatid mo ako. At salamat din sa sandwich. Mula ngayon, gawin mo ng dalawa ang sandwich na ginagawa mo. Dahil may isang tao ang nagpabago sa takbo ng buhay ko. At sobrang nagpapasalamat ako sa kanya.
Sure anak, kahit ano pa ang hihilingin mo.